Ako si Staff Sergeant Robert Susaya, twenty-nine years in service dito din sa isang unit sa eighteen I B. Ang tribute ko na ito sa dalawa kong batalyon commander na si Late Tiny Perez at saka si Late Sir Daniel Rosero. Ito, abangan nyo ang war story ng eighteen I B.
Master, anong kaligayahan mo na iisang unit lang ang pinagsilbihan mo buong serbisyo mo?
Masayang masaya ako sa eighteen I B. Ah, proud na proud ako sa isang unit ko sa eighteen I B. Nagserbisyo ako dito ng twenty-nine years, kaya masayang masaya ako sa eighteen I B.
Ano naman ang kaligayahan mo na noong pagpasok mo ay sobrang gulo, ngayon ay medyo kinakawayan na kayo ng bata, mga bata?
Noon, matindi talaga, tatayo ang balahibo namin. Ngayon, sobrang saya namin na free, free Basilan na kami. Kaya pasalamat ako na uh, no E S G na at saka free Basilan ang Basilan.
Salamat, Master.